Tanggalin na natin ang balat.
Pagkatapos natin tanggalan ng tinik, eh di siyempre atin ang tatadtarin ng kasarapang size lang.
Yan ang masarap.
Naghiwa na rin tayo ng ating gagamiting mga sangkap, luya, luyang dilaw, sibuyas, bawang, at mm, nagkayod na rin tayo ng niyog.
Na.
Gigisahin lang natin yan sa mainit na mainit na mantika.
Oh.
Mamaya natin lalagay yung luyang dilaw kasi yan, pampa, pampakulay lang naman yan.
Dapat nagpapakain muna yun ng ano.
Siyempre, pampalasa rin.
Nagpapakain yun ng...
Gisa-gisahin lang natin hanggang sa mag golden brown yung ating sangkap.
Papakain muna yun.
Tapos, ilagay na natin yung ating tinadtad na butbutan, ang ating special menu, butbutan.
Sa salain ng kakain.
Shout out sa mga marunong kumain ng butbutan. Matrabaho, tatanggalan mo pa ng tinik. Mahirap hulihin kasi baka matinik. Ilagay na natin yung unang gata. At pag kumulo yan, takpan lang muna natin. Lagyan natin ng laurel, pampatanggal din yan ng lansa. Lagyan natin ng patis. Dalawang kutsarang patis. Siyempre, yung pampalasa, yung Ajinomoto, bitchin. Saka kalahating kutsaritang paminta. Halu-haluin. At pagka maganda na yung pagkakakulo, lagyan na natin yung luyang dilaw na magpapadilaw, magpapalasa. At pangpanghang na siling labuyo, tahid manok. Halu-haluin. At ilagay na natin yung huling kaka, kakang gata, huling gata.
Badyaw.
Pakuluin lang natin yan. Lagay na natin ng pampaalat. Naglagay na tayo ng patis kanina pero lagay pa rin tayo ng asin. Kasi mas masarap sa ginataan yung medyo maalat-alat. Alright, takpan lang natin. At pagkatapos, kulong-kulo na. Lagyan natin ng iba pa nating pampalasa. Yung bell pepper. Nilalagyan ko ng bell pepper kasi pampabango yung aroma ng bell pepper.
Ibig sana. May
Tapos, lagyan na rin natin ng brown sugar. Isang kutsarang brown sugar para medyo manamis-namis. Nag, nag, ano, naghahalo yung tamis, anghang, alat niya. Alright, tapos na. Sarap yan. Kain na tayo. At ito yung finished product. Malapot-lapot na sabaw. Alright, thank you, thank you for watching.